15 pamahiin tungkol sa kasal o wedding. Sa pagpaplano at pagsasagawa ng isang kasal, maraming aspeto ang kinakailangang isaalang-alang. Isa sa mga aspetong ito ay ang mga pamahiin tungkol sa kasal. Sa kulturang Pilipino, marami tayong paniniwala at tradisyon na kaugnay ng pag-aasawa. Tatalakayin natin ang iba't ibang pamahiin tungkol sa kasal at ibabahagi namin ang mga kahulugan, kasaysayan at rason sa likod ng mga ito. Pang-una, pamahiin tungkol sa paggamit ng simbahan. Ang pag-iwas sa pagkakasal sa buwan ng Mayo ay may matagal ng kasaysayan sa Pilipinas. Ito ay nag-uugnay sa mga paniniwalang may mga masasamang espiritu na naglalakad sa buwan ng Mayo, kaya't ito ay hindi angkop na panahon para sa kasal. Ipinagbabawal din ang pagpapakasal sa mga buwan ng itlog, Abril at Agosto, dahil mayroong paniniwalang nagdadala ito ng malas sa pagsasama ng mag-asawa. Ang mga itlog ay simbolo ng fertility, kaya't ito ay dapat iwasan upang hindi magdulot ng problema sa pagbubuntis o pagkakaroon ng anak. Pangalawa, pamahiin tungkol sa damit ng bridesmaid. Ang pagkakaiba ng kulay ng damit ng bridesmaid at ng bride ay may koneksyon sa pagkakaroon ng sariling pagkakakilanlan. Ipinaniniwala ng ilan na ang bride ay dapat stand out sa araw ng kanyang kasal at ito ay maipapakita sa pamamagitan ng pagkakaiba ng kulay ng kanilang mga damit. Ang pag-synchronize ng mga bridesmaid sa kanilang pagsasayaw habang nakadress ay isang magandang tradisyon na nagpapakita ng suporta at pagkakatugma sa buhay ng bride. Pangatlo, pamahiin tungkol sa wedding dress. Ang pamahiing ito ay nagpapakita ng respeto sa kasuotan ng bride at nagsisilbing paalala na ito ay sagrado at hindi dapat na pinapakita bago ang kasal. Ang pagtanggal ng veil pagkatapos ng seremonya ay may koneksyon sa pagtanggap at pag-amin ng pagmamahal ng mag-asawa sa isa't isa. Isa itong masusing ritual na nagpapakita ng kanilang pagtatalaga sa isang bagong buhay kasama ang isa't isa. Pang-apat, pamahiin tungkol sa pag-aalay ng bulaklak. Ang mga bulaklak ay hindi lamang dekorasyon, kundi nagdadala rin ng mga mensahe. Ang kahulugan ng bilang ng mga rosas ay maaaring mag-iba-iba depende sa tradisyon o kultura ng mga mag-asawa. Ang pagpipili ng kulay ng mga bulaklak ay nagpapahayag ng emosyon at mensahe. Ang pamahiin na ito ay nagbibigay daan sa mas mataimtim na panalangin ng mga mag-asawa sa mga simbolismo ng kanilang kasal.
Panglima, pamahiin tungkol sa pagkakaroon ng twins. Ang pagkakaroon ng twins ay isa sa mga natural na pangyayari na hindi kontrolado ng tao. Gayunpaman, may mga pamahiin na nagdadala ng pag-asa at pananampalataya sa mga magulang na magkaroon ng twins. Ipinaniniwala ng ilan na ang ganitong sitwasyon ay nagdadala ng dagdag na kasiyahan at kabutihan sa pamilya. Gayunpaman, ito ay nagdudulot din ng takot sa mga magulang dahil sa posibleng pagtaas ng responsibilidad. Pang-anim, pamahiin tungkol sa pulang gamit. Ang pamahiing ito ay nagpapahalaga sa kahalagahan ng kulay pula sa mga seremonya ng kasal. Ito ay nagdadala ng simbolismo ng pag-ibig, tamis at swerte. Ang pula ay isang makulay na kulay na nagpapakita ng positibong enerhiya at magandang kapalaran sa buhay ng mag-asawa. Pangpito, pamahiin tungkol sa pag-aalay ng alahas. Ang pag-iwas sa mga perlas na bigay ay may koneksyon sa pag-iwas sa luha o kalungkutan sa buhay ng mag-asawa. Ipinaniniwala ng ilan na ang mga perlas ay nagdadala ng malas o kalungkutan sa buhay ng mag-asawa. Pangwalo, pamahiin tungkol sa pag-aalay ng pagkain. Ang pamahiin na ito ay nagpapahalaga sa pagkakaroon ng magandang koneksyon sa mga kamag-anak. Ipinapakita nito ang pagkakaroon ng suporta at pagmamahal mula sa pamilya. Ang pamahiing ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa pagkakaroon ng malasakit sa isa't isa sa buhay ng mag-asawa. At ang pag-aalay ng pagkain ay nagiging simbolo ng pagkakaroon ng masayang pamilya. Pangsyam, pamahiin tungkol sa oras ng kasal. Sa Pilipinas, maraming mga pamahiin kaugnay ng oras ng kasal. Ipinaniniwala ng ilan na ang mga kasal na gaganapin sa oras ng gabi ay may masamang kapalaran dahil ito ay madilim at nag-uugnay sa kaharian ng mga maligno. Ang mga umaga naman ay tinuturing na mas maayos para sa kasal dahil ito ay puno ng liwanag at pag-asang maganda ang buhay ng mag-asawa. Pangsampu, pamahiin tungkol sa unang hakbang sa simbahan. Isa pang pamahiin ay ang pag-aalala sa unang hakbang ng bride sa simbahan. May mga paniniwala na ang bride ay dapat maglakad ng tama at hindi mahulog sa unang hakbang dahil ito raw ay naghuhudyat ng problema sa pagsasama ng mag-asawa. Ang pagsisimula ng walang aberya ay nagpapakita ng kasiguruhang magiging maayos ang buhay ng mag-asawa.
Pang-11, pamahiin tungkol sa paggamit ng gunting. May mga pamahiin din ukol sa paggamit ng gunting sa kasal. Ang pamahiing ito ay nagpapahayag sa pagputol ng relasyon sa pagitan ng mag-asawa. Ipinaniniwala ng ilan na ang paggamit ng scissors ay dapat iwasan sa araw ng kasal at dapat gamitin ang iba't ibang uri ng kutsilyo o mga gamit sa pagputol. Pang-12, pamahiin tungkol sa paglipat ng bahay. Matapos ang kasal, ang paglipat sa bagong bahay ay isang mahalagang yugto sa buhay ng mag-asawa. May mga pamahiin din ukol dito, tulad ng hindi dapat ipinapalipat ang bride sa mga araw ng Martes o Huwebes. Ang mga araw na ito ay itinuturing na masasamang araw para sa paglipat at maaaring magdala ito ng malas sa bagong buhay. Pang-13, pamahiin tungkol sa pamamanhikan. Ang pamamanhikan ay isa sa mga tradisyonal na hakbang bago ang kasal. Ito ay isang pagkakataon para sa pamilya ng groom na magpakita ng kanilang pagmamahal at paggalang sa pamilya ng bride. May mga pamahiin din ukol sa oras ng pamamanhikan, tulad ng hindi ito dapat gawin tuwing gabi o sa mga buwan ng tag-ulan. Pang-14, pamahiin tungkol sa paglalakad sa aisle ng mag-isa. Sa paglalakad sa aisle ng mag-isa, ang pamahiin na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aalay ng buhay mag-asawa sa Diyos at sa isa't isa. Ipinapakita nito na ang paglalakad sa aisle ay isang hakbang patungo sa magandang pagsasama ng mag-asawa at ito ay dapat gawin na magkasama. Pinaniniwala ng ilan na ang bride ay dapat sumama sa kanyang ama habang naglalakad sa aisle bilang simbolo ng paglilipat ng responsibilidad mula sa pamilya ng bride sa groom. Pang-15, pamahiin tungkol sa singsing. Ang pagsusuot ng singsing bilang simbolo ng pag-aasawa ay may mga pamahiin din. Ipinapakita nito ang pangako at pag-aalaga sa isa't isa. Ipinaniniwala ng ilan na ang singsing ay dapat isuot sa tamang daliri at hindi dapat malaglag dahil ito ay naghuhudyat ng hindi maayos na pag-aasawa.
Ang mga pamahiin tungkol sa kasal ay nagpapahayag ng kulturang Pilipino na may malalim na pagmamahal sa tradisyon, pamilya, at kahalagahan ng pag-aasawa. Bagamat may mga nagbabago at nagiging moderno na ang mga seremonya ng kasal sa kasalukuyan, ang mga pamahiin na ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa kanilang kultura at mga kaugalian na nagpapahayag ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa.